One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaganda ng beauty ng Mama Sam ninyo. Charot! So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? So kararating ko lang galing sa Mister International twenty twenty-four at yan ang pag-uusapan natin ngayon ng bonggang-bongga. So yon, so syempre nakita ko si Pawi. Al- alam nyo, sa totoo lang guys, yan si Pawi, sobrang tagal na naming magkakilala niyan. As in talagang sobrang tagal na. Ano pa lang yan, seventeen years old pa lang yan, kakilala ko na yan during Binibining Pilipinas. Tapos, kanina yung pagdaan ko, nakalimutan ko na nandiyan dyan si Pawi. Tapos sabi niya sa akin, Sam? Talagang sabi ko, oh my God. Sabi ko, natandaan mo pa rin ako. Sabi niya, oo naman. Sabi niya, my gosh. Tapos yun, niyakap niya ako. So, sobrang ang gaan lang nung feeling at ang sarap nung pakiramdam na alam mo yun, nakita mo yung mga friends mo sa Pilipinas. Tapos yun, so sabi ko, ikaw talaga. Sabi ko, gano'n, gano'n. Tapos yun, ang dami namin chika. Anyway, ang saya ng Mister International Preliminary Competition. So gusto ko magbigay ng bonggang-bonggang reaction dyan sa pageant na yan. So, ano ba ang ano, syempre yung entablado nila hindi ganun kabongga, maliit lang. Pero alam mo yun, yung tama lang sa Mister International talaga. Tapos grabe, ang lapit namin sa candidates. Kaya kitang-kita mo talaga yung katawan nila na nakakaloka. Syempre alam niyo na kung ano yung pinunta ko doon. Ang pinunta ko doon ay syempre yung mga kalalakihan na gusto ko makita ang katawan. Ganon. Ay nako, kaya nga ano. Pero sinamahan ako ni No, syempre tagapatak ng, <laughs> ng mata ko. Alam niyo na, mahirap na baka ma-stress ng bonggang-bongga. Pero syempre hindi naman yung mata ko ang may stress. Mabubusog siya. So yon. So syempre nandoon ang uh, Mister International Mister International twenty twenty-four at si Kim na walang walang ano kupas ang kagwapuhan. Talagang sobrang ganda ng katawan ni Kim. Sobrang napakabait na tao. So syempre na-interview ko siya.
Tapos, yung ibang candidate sa Mister International. So, panoorin nyo na lang dun sa aking S B Crown Facebook page at saka sa Mama Sam. So, punta na tayo dito sa chika natin about Mister International. Sino ba talaga ang totoong panalo in person? Okay. So, unahin ko muna si Mister Mexico. Well, ang masasabi ko kay Mister Mexico, ang gwapo niya sa personal, para siyang si Superman at talaga namang masasabi ko, iba ang dating ni Mister Mexico. So parang ano, feeling niya siya na ang panalo sa pageant na to. At in fairness naman talaga, lahat ng tao sinasabi doon na I, I think it's Mister Mexico. Yung na, lalapitan ko siya, yes. Pero yung katangian ng, alam mo yon na, na pang Mister, kung ikukumpara ko siya kay Kim, I think masyadong overconfident to si Mister Mexico. Sorry guys. So, depende na yan sa organization kung siya ba ang napupusuan. Kung yung kagwapuhan ang pagbabasihan, yung talagang very manly, tapos yung parang, ano, Mister Mexico. Pero yung about attitude, I think hindi niya nakuha yung attitude na meron si, si Kim, yung last year na Mister International. Kasi parang mas ano siya, kumbaga sa babae is tariray, gano'n. Na alam mo yun, yung overconfidence siya na feeling panalo na talaga. And then, let's talk about Mister Spain. Si Mister Spain naman, ang masasabi ko kay Spain, well, good luck sa kanya. So, gwapo talaga siya in person. Maganda ang katawan niya. And then, ang lakas nung dating. Pero, parang feeling ko ha, ito pakiramdam ko lang ha, may El Tocuyo to ng bonggang-bongga. Charot. Kung papasok man to sa semifinals, ang swerte niya. Siya yung tipong pang El Tocuyo. Yung alam mo yun, ang lakas nung dating. Pero pag yung ano, kasi iba kasi yung datingan niya, eh, masyadong overconfident. Kaya parang feeling ko, ano to, uh, may El Tocuyo. Pero sana wag, di ba? Sana mali ako. So, tingnan natin. Pero kung pagbabasihan, kagandahang lalaki, papasok to. But, yung kasi syempre, obserbahan mo din yung characteristic, kung ano ba, paano ba sila makitungo. Mabait naman, pero alam mo na medyo may angas, ganon. And punta naman tayo kay ano, Mister Colombia. To be honest, na-surprise ako kay Mister Colombia. So sabi ko, kung si Mexico ay isa sa mga parang frontrunner na pwede mong sabihin na ay, ito ang mananalo, I think Mister Colombia, grabe ang kagwapuhan in person. Sobrang Ang gwapo-gwapo plus very down to earth. Kung ang pagbabasihan ko ng, ng attitude ay si Kim, hahanapin ko ang character niya sa mga candidates, I think I will go to Colombia. Ayun, si Colombia. Si Colombia kasi, grabe, ang gwapo in person, sobra. As in talagang baby face. Tapos sabi niya, he's a thirty years old. Pero nagulat ako, sabi ko, thirty years old, ako nga sixteen, natawa siya. Pero alam mo yon, ang dali niyang i-approach, madali siyang kausap, at ang gwapo talaga. Ang ganda ng mata, ang ganda ng mukha, and very look young. So, kung pupunta ka kay Kim at saka sa kanya, pwedeng siya yung sumunod kay Kim in terms of kagwapuhan at attitude. At syempre, yung attitude on stage. So, stunning naman siya. Pero syempre, iba kasi yung dating ni Mexico le. Ang lakas. Kaya parang, ay sabi ko, ay pwede tong Mexico, pwedeng Colombia. So, yon. So, punta naman tayo sa paborito ko kay Nigeria. Mm-hmm. Hay nako guys, grabe, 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 grabe. So syempre, I keep my eyes talaga kay Colom-, ah, kay Nigeria. So kung gwapo si Colombia, iba ang dating talaga neto ni ano, parang nakita mo in person si Will Smith. Talagang siya talaga yung ina, ang dami kong, ah, ang daming dumadaan sa harapan ko para ma-interview. Pero talagang sabi ko, kinakat ko na yung interview ko sa iba kasi nga baka dumating na itong si Mister Nigeria. Yes, finally successful ako. Yung pagpunta ko doon, sulit na sulit. Ang gwapo niya in person, sobra. Yung tinititigan ko siya, grabe, ang ganda ng mata, ang ganda ng lips, ang ganda ng mukha, ang liit ng mukha, ang ganda ng height. So, syempre, yung una, nakita ko siya on stage, talagang grabe, ang smile niya, sobrang ang cute. And the way kung paano siya tumingin, yung ngumiti, oh my God, talagang tumbling talaga ako sa kanya. Syempre, lalo na sa swimsuit round, oh my gosh. Actually, para sa akin na, ewan ko kung bias lang ako, pero siya yung nakita ko na ang perfect ng katawan, the way kung paano niya i-deliver yung sarili niya in pasarela, talagang, ay sabi ko, ay panalo to. Ang ganda. So, isa siya sa mga parang feeling ko pwedeng manalo na Mister International kung willing ang organization na magpanalo ng black man dito sa Mister International. I think it's Nigeria.
And I think malakas ang kutob ko na papalo to sa top five. Yes. Kasi kung best in swimmer, para sa akin, it's Nigeria. Ang perfect ng katawan. Actually, maganda din yung katawan ni Spain. Pero kung titignan mo yung katawan ni Nigeria, I think, ay nako, pra, panalo te. As in talagang panalo. As in talagang tatumbling ka ng bonggang-bongga. Ang ganda ng katawan, promise. Tapos, syempre, yung nasa backstage na, yung tapos na. Ang galing din yung national costume niya, in fairness. Tapos, yung nasa backstage na, syempre, inabangan ko siya. Diyos ko, yung naka-formal wear siya. Grabe, humarap siya sa harapan ko. As in, yung, yung damang-dama ko siya. Ay, ang winner. Sobra. As in talagang, oh my God. Tinititigan ko siya ng maigi. Ang dami kong tanong sa kanya. Tinagalan ko talaga yung interview. I actually, siya yung pinakamatagal. At ninamnam ko talaga siya ng bonggang-bongga. Plus, yung nagpa-picture kami. Actually, dalawang beses kami nagpa-picture. Yung nagpicture kami dalawa, grabe. As in talagang niyakap niya. Oh my gosh. Sobrang winner. Oo, ganon. Diyos ko, yung lola mo, yung hair ko. Charot. <laughs> Nalugas. Anyway, so grabe. Grabe siya. As in, ayaw magpaawat. Tapos, eto pa. Sino pa ba? Mister Philippines. Actually, si Mister Philippines, kung titignan mo siya in register niya sa video, parang medyo chubby siyang tignan, di ba? Tapos parang iba yung dating. So, yun lang yung worry ko kasi hindi siya charming sa, sa ano, sa video. Kasi nga, basta iba yung register niya. But guys, in person, grabe ang masasabi ko kay Mister Philippines, kay Justin Ong. Ay, ang charming ng mukha. So, sabi ko sa kanya, I think you are a dark horse kasi ang daming front runner. Andiyan dyan si Mexico, si France, tapos si Nigeria. Mga front runner sila eh. Pero si Philippines, kung mapapansin mo, hindi siya ganun ka ano sa front runner. But I think it's a dark horse. Ang laban niya dito, ano ba? Ang charm niya on stage. Pag tinignan mo siya on stage, yung performance niya was good. And then, plus, yung ang charming talaga ng mukha niya. Ang gwapo niya in person, in fairness. Tapos, ang galing niya sa national costume. Sabi ko nga sa kanya, oy, in fairness sa'yo ha, panalo ang performance mo in national costume. Sabi ko naman sa kanya, sabi ko sa inyo guys, ang galing niya talaga ng execute niya sa national costume. Kaya sabi ko, ay, I love the way kung paano mo. At talaga yung nagkausap kami, yun talaga yung pinuri ko sa kanya. Sabi ko, in fairness sa'yo. And then, uh, sa national costume, I think I love Philippines and Mexico Nigeria, syempre. Maganda yung ano ni Nigeria, lalo tinanggal niya yung cover. Oh my God, nabaliw-baliw ako. Pagkatapos, ano pa ba? Bukod doon, I love as well si ano, South As, grabe ito, Thailand. Yes! Si Thailand talaga, naloka talaga ako kay Thailand. Sobrang ang winner talaga ng kanyang NatCos. Sobrang surprising, pasabog, at nangilabot ako. Sabi ko, I think it's uh, national, uh, best national costume is Thailand. Kasi yung ano, yung tawag dito, uh, yung kanyang gender identity, di ba? Ayun na parang uh, equal treatment na parang ang message niya ay pwede na magpakasal ang Thailand. And then basta may pinoportrait siya na, hindi ko alam kasi kung gay siya eh. Pero ang pinoportrait niya is between, uh, alam mo yon, man and married to gay. Ganon. So, yon. Basta ganon yung pasabog niya, ganon yung kwento niya. So, parang sabi ko, oh my gosh, I think Thailand. And then maganda yung national costume ni Mexico. I love China, the way kung paano niya execute yung national costume niya. I love Philippines kasi grabe. So, para sa akin sa national costume, I think Philippines, China, tapos Mexico, Thailand, and Nigeria. So, <laughs> yon sila yung mga gusto ko. Pero marami. Ang, ang, actually, yung batch na to, masasabi ko, sobrang ang hirap kumuha talaga kasi ang daming magaling. Sobrang lahat ay talagang palaban, lahat ay magaling, magaling yung mga ideas nila at talagang masasabi ko iba. Pero kung in person, actually sila Cambodia, pag tinignan mo na in person, parang hindi ka na magiging interesado. Pero sila Myanmar. Pero kapag ano na, kapag on stage na, I love Singapore, uh, I love Japan, I love uh, China. Kaya lang si China medyo mayabang, pero ang gwapo din nito talaga sa person. So yon. So I think mahirap, mahirap pumili kasi ang tindi ng labanan. So I hope si Philippines na makarating sa top ten. I hope umabot siya ng top five, but depende. And then, tignan natin guys. So I'm so excited talaga. Sobrang naluloka ako ng bonggang-bongga. So yon. So Syempre, sana wag niyong kalimutan iboto si Justin Ong dahil may botohan naman. So, please keep voting for him para makapasok sa semifinals and then para safe, di ba? So, nag-perform naman siya ng maganda para safe. And then, si Singapore, oh nice si Singapore ha. Si Cuba, magaling din si Cuba. Basta ang daming magaling guys, ang dami, lahat sila parang nawiwindang ako. But of course, gusto ko manalo si Nigeria. So, yun. Pero kasi ang mga naglalaro ang corona, pwede kay Nigeria, pwede kay Colombia, pwede kay Mexico. Si Mexico talaga ang pinakamatindi na parang masasabi mo, ay ito, mananalo na to. So, yon. So, depende. Pwede mo magbago ang ihip ng hangin. Pwede mapunta kay Philippines. Malay ninyo, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre sa napanood ninyong preliminary competition ng Mister International na ginaganap nga dito sa Thailand? So, comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa pinag-uusapan natin ngayon. So, yan. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated tayo sa ating mga chika. So, yun ang ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.